Hello, magandang hapon po mga kababayan. Uh, gusto ko pong talakayin ngayon sa inyo itong tungkol sa uh, interview kay Teresita Ang See. Kung nakikilala po ninyo itong si Teresita Ang See, siya po ay isang dati, ewan ko kung active pa siya ngayon, uh, isang civic leader. Kilala siya. Kilala siya sa Chinese community. <clears throat> Well, para sa akin, ang, ang pagiging civic leader niya, ang ipinaglalaban niya ay yung mga Filipino-Chinese lang. Opo. Mga Chinoy lang. At ngayon nga, ito, ipinaglalaban na naman niya itong si Alice Guo. Hindi nakapagtataka kasi kapareho niya eh. At ayon sa kanya, naniniwala daw siya na Pilipino daw itong si Alice Guo. Kitang-kita daw sa accent, sa itsura, ito daw, ito daw ay isang Chinoy. At saka, bakit kasi mga ganitong tao dapat hindi na ito pinag-i-interview eh. In-interview kasi ito ng, sa isang T V program, ano ba yung one P H ba yun? <clears throat> Matagal ko na siyang uh, nakikita dati, nung bata, bata pa ito. Ngayon eh, nagkaedad na rin pala. Ewan ko kung active pa siya. Active pa siya ngayon magbigay ng komento. Hindi ko po nagustuhan yung kanyang mga sinabi na sinabi niya na hindi niya nagugustuhan yung nangyayari na Senate hearing. Para sa kanya ito ay isang sarswela daw at hindi na raw dapat pinagtatatanong yung mga personal, mga personal na issues tungkol sa, sa buhay ni Alice Guo. Yung personal na buhay, yung kanyang pagiging mayaman, yung mga mamahaling mga, mga kagamitan, kahit pati daw yung boyfriend, na unfortunately, ang nagtanong nga nito ay may medyo may pagka, nung umpisa, medyo may pagkapilyo yung tono. Si ano nga, si pangiti-ngiti pa siya noon eh, si Jinggoy Estrada. But then, nung uh, parang naging medyo comedy nga, yung pagtatanong na yon, ay sinabi naman niya na this is not a laughing matter. At totoo naman po kasi yung pagtatanong na yon, bagamat uh, Inaddress niya na parang medyo may pagkakonting pagkapilyo, pero kumbaga, strategy lang yon para nga makapag-extract ng impormasyon mula doon sa tinatanong. At ito nga, siyempre, idininay, pero mukhang, mukhang may sapat na uh, ebidensya po si, si Jinggoy Estrada na talagang mayroon itong uh, ka-live-in boyfriend, ka-live-in partner, itong si Alice Guo. Dahil, Diyos ko naman, sa edad ba naman niya yan? At saka, tao yan? Wala siyang asawa? Imposible na walang boyfriend yan? Pwede ba? At kaya naman po yun na itanong dahil wala naman pong masama sa pagtatanong ni, ni Senator Jinggoy. Dahil ang, ang uh, pinatutungkulan, pinatutungkulan ni Senator Jinggoy doon ay hindi yung hindi yung life, love life per se ni Alice Guo. Ang tinutumbok dito ni ni Jinggoy Estrada ay itong konektado pa rin sa Pogo. Dahil ayon daw sa uh, impormasyon na nanakalap ni Jinggoy Estrada, <clears throat> itong uh, boyfriend or ka-live-in daw ni Alice Guo na isang mayor dyan sa isang bayan sa Pangasinan, ay ito daw ang nag, uh, nagpapatakbo ng Pogo. Pogo ni Alice Guo. So paano maging walang kwentang pagtatanong yon, Teresita Ang See? Gusto mo lang kasing palinisin yung pangalan nitong kalahi mo, kababayan mo. Kesyo ayon sa kanya, dapat daw pagtuunan ng pansin ay yung investigasyon tungkol sa Pogo. Eh, magkaka, ano po eh, magkakabit-kabit eh. Related po yung uh, pagtatanong sa uh, mga personal na bagay ni Alice Guo, Guo, ay konektado po doon sa pagiging bossing niya sa Pogo. So paano hindi yon itatanong? At pinintasan pa niya yung pagtatanong ni Loren Legarda na bakit daw papagsasalitain pa ng Mandarin o pinapagsasalita pa ng Chinese itong si Alice Guo. Eh, sinabi na nga daw ni Alice Guo na siya ay isang Pilipino at ang kanyang, ang alam niyang lingwahe ay Tagalog.
Alam mo, itong si, uh, si Teresita Ang See, masya, alam mo Teresita Ang See, ako, hindi kita gustong tao. Walang hiya ka. Ikaw ay isang uh, intsik na nananamantala. Isa ka doon. Kayo-kayo, kayong mga intsik kayo na nandito sa Pilipinas, nananamantala kayo dito sa Pilipinas. Pinagsasamantalahan ninyo ang kahinaan at katangahan. Totoo naman po kasi, may katangahan din naman po kasi ang karamihan ng mga Pilipino. At ito po, ang kahinaan na ito ay sinasamantala nitong mga Chinese. Well, kung baga, may kasalanan na rin po tayo ng mga Pilipino kung bakit tayo pinagsasamantalahan. Mga tuso nga ito eh. Eh tayo naman, aanga-anga. Ngayon, ang hindi ko pa po nagustuhan dito kay Teresita Ang See, yung sinabi niya na uh, dapat daw nakikipagkasundo daw tayo sa China. Nakikipagtulungan, nakikipagkaibigan. Hello, Teresita Ang See, palibhasa kasi, intsik ka. Kaya hindi mo nakikita. Hindi mo nakikita yung panganib. Gusto mo, yung tungkol daw dito sa mga uh, hacking, itong mga kaso ng mga hacking, dapat daw makipagtulungan ang Pilipino, ang Pilipinas, sa China. Dahil mas advance sila. Oo nga, mas advance nga. Hello, Teresita Ang See. Alam mo yung mga kababayan, buwisit na po talaga ako dito sa babaeng ito eh. Biruin mo, gusto pa niya na makipagkaibigan, makipagtulungan, yung, yung ang mga problema daw natin tungkol sa technology, tungkol sa hacking, ay ihingi ng, ihingi ng uh, i-confide sa mga Chinese. Biruin mo yun. Nag-iisip ka ba, Teresita Ang See? Mamatay ka na. Buwisit ka. Alam mo, palibhasa kasi, mga intsik kayo. Pero alam niyo mga kababayan, ang hindi nare-realize nitong mga Chinese na ito na nandito sa Pilipinas, whether they be yung mga dito na ipinanganak o mga bagong salta. Ngayon, sana naman po, ito mga bagong salta, siguro ko naman kayo ay tumatakas. Meron naman po yan dyan eh, mga talagang gusto lang tumakas sa kalupitan ng communist government. Dahil marami pong tumatakas na mga Chinese ah. Hindi nga lang sa Pilipinas pumupunta, kundi sa Canada, sa Amerika, kung saan saang bansa. Hindi lang dito sa atin. Tumatakas nga sila dahil hindi maganda ang pamamalakad ng gobyerno sa China. Ngayon, ito pong ibig ko sabihin. Ito pong pinagsasasabi ni Teresita Ang See at itong mga ibang mga Chinoy na nandito.
Mag-isip-isip nga kayo. Gusto ninyo na makipagmabutihan ang Pilipinas sa China na ito nga kinukup, sinasakop nga ang Pilipinas eh. Hindi nyo ba naiisip na kapag nasakop ang Pilipinas ng China, damay kayo? Magsasuffer ulit kayo, kayong mga, kung mga galing kayo sa China na tumakas, <coughs> magsasuffer din ulit kayo. <coughs> Damay-damay tayo. Ang dapat nga sana mga kababayan, nakikipagtulungan sa atin itong mga Chinoy na ito eh. Hindi dapat sila pumapayag na ang China ay makapasok dito sa atin, na masakop tayo. Hindi nyo ba napapansin, mga, kayong mga Chinoy, inuunti-unti ang Pilipinas. Sinasakop. Pero imbis na makipagtulungan kayo na hindi makapasok ang China, nakikipagtulungan pa kayo eh. Ano sa akala ninyo? Kapag nasa ilalim na, pag dumating ang pagkakataon na tuluyan tayong nasakop ng China, akala ninyo magiging maligaya pa rin kayo? Kaya kayo nandito sa Pilipinas dahil dito may demokrasya. Pero kapag hinayaan ninyo, di ba mga kababayan, tama mali? Kapag hinayaan ninyo mga Chinese kayo, alam mo dapat ito mga Chinoy na ito, makakatulong dapat ito sa atin dahil ma- mapera ang mga ito eh. Makakagawa kayo ng paraan na tumulong sa gobyerno. Pero hindi eh, kinakampihan nyo pa yung China. Na akala mo naman, akala mo naman, magiging demokratiko pa tayo pag yan napasok dito? Hindi lang Pilipino ang magsasuffer, pati kayo. Kung doon nga sa sariling bansa, sa China, hawak sa leeg ang mga tao. Tumatakas nga oh. Iniiwanan na ang China dahil alam nila ang lupit, ang lupit ng pamamalakad ng komunistang China. Tapos kayo, parang nakikipagtulungan pa kayo? Ikaw, Teresita Ang See, sabihin mo pa na gusto mong palabasin na si Alice Guo ay hindi. Kesyo hindi siya spy, kesyo siya ay isang Chinoy, nagnenegosyo lang, simpleng tao. Come on. Napakatanga mo naman. Oo, napakatanga mo kung yan ang iisipin mo. Alam niyo mga kababayan, itong Teresita Ang See na ito at ang ilang mga Chinoy na nandito. Katulong kayo ng China. Ipinapahamak ninyo ang bansa namin.
Alam nyo, kung hindi lang naman kayo makakatulong para mailigtas itong bayang Pilipinas sa pangungupkop ng bansang China, aba magsilayas kayo dito. Kung gusto ninyo ang pamamalakad ng China, di doon kayo sa China. Huwag dito. Ayaw namin. Sana dapat nakakatulong kayo eh. Dahil kumbaga kung talaga itinuturing ninyo, kung itinuturing ninyo ang mga sarili ninyo na kayo ay Pinoy, kung itinuturing ninyo na itong Pilipinas ay ang inyong bansa, hindi ba dapat mahalin ninyo? Ipagtanggol? Dahil ito na ngayon ang inyong tahanan? Kaya na lagi kong sinasabi at the end of my video, itong Teresita Ang See na to, parang tanga. Hindi marunong mag-analyze. At itong mga Chinoy na ito mga kababayan, wala naman po talaga itong pakialam sa sufferings ng Pilipino. Ang inaasikaso lang nila ay magpayaman sila. Magpayaman at agawan. Agawan ng assets ang mga Pilipino. Wala silang pakialam sa Pilipino. Magutom tayo. Mga buwisit na yan eh. Bakit pa nagsipunta dito yung mga yan? Ang liit-liit na nga ng area ng bansa natin, dito pa magsiksikan. Kayo ang luwag-luwag ng bansa ninyo eh. Bakit kayo nandito, mga Chinese, mga Chinoy? Alam ninyo kasi na mas masarap ang buhay dito sa Pilipinas. Dahil ito, demokrasya. Libreng-libre kayo. Libreng-libre kayo. Gawin ninyo kung anong mga gusto ninyo. Alam niyo itong mga, mga Chinese na malalaking negosyanteng ito? Alam niyo mga kababayan, sorry ha, pero hindi ako naniniwala na talagang one hundred percent malinis ang negosyo ng mga yan. Sa isang napakaiksing panahon, magkaroon na kayo ng malalaki, naglalakihang mga malls. Come on. I don't believe na malinis yan. Ugali na yan ng mga Chinese. Di ba? May mga illegal yan. Hindi ako naniniwala. Bakit? Paniwala ko yun eh. Opinion ko yun. Hindi ako naniniwala na malinis ang mga mga negosyo niyan. May kahalo yan. Hindi naman yan lalaki ng ganun lang kala, kakabilis. Ganun kalaki. Kagaya niyan. Mga illegal, mga pogo. Kahit na yung mga, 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 mga nightclubs na yan, mga malalaking nightclubs.
May nalaman ako nun eh. Ang front, nightclub. Pero sa ilalim, sa basement daw, hindi man ako nakarating eh. Sa basement ay pasugalan. At Chinese ang may-ari. Kaya yung mga Chinese na yan, kaya sila yumayaman dito sa Pilipinas. Dito kasi, todo pasa ang lahat eh. Kahit ano pwede mong gawin eh. Tingnan mo yung mga pogo. Sa China kasi mahigpit. Hindi nga pwede ang drugs dun eh. Pero dito nila dinadala. And I don't believe na hindi kasabwat ang Chinese government. Kasabwat yan. Sila, bawal ang drugs doon sa China. Ayaw nilang masira ang utak ng mga Chinese. Kaya dinadala nila sa ibang bansa dahil gusto nilang sirain yung utak, yung kabataan ng ibang bansa. Nang sa ganon, pag nasira na yung ulo ng mga kabataan na yan, ng mga tao sa ibang bansa, ang dali-dali na nilang sakupin, di ba? O sila, normal lang mga utak nila. Normal nga ba? <laughs> Ang gusto nilang sirain yung ibang bansa. Kagaya, kagaya tayo, dito hinahakot ang mga shabu. Dito ginagawa, dito binibenta. Kasi hindi pwede sa kanila, bawal. Dadalhin nila sa Amerika. Gusto nilang sirain ang lipunan ng Amerika. Dahil gusto nga nilang, gusto ko nilang masapawan, gusto nilang agawin ang power ng Amerika bilang, uh, anong tawag dito, bilang number one na bansa sa buong mundo. Gusto nilang palitan, gusto nilang agawin. Kaya sinisira nila. Eh, mga drugs na yan sa Amerika, saan galing yan? Diyan yan sa kanila. Kaya mga kababayan, itong mga Chinoy na ito, dapat mawala na ito dito sa Pilipinas eh. Ewan ko ba? Yung, yung, yung kasing gobyerno natin, napaka, napakaluwag eh. Dapat ito, wala, wala dito ang mga, mga intsik. Pinagsasamantalahan tayo dito eh. Inaagawan tayo ng kabuhayan. Tapos ang nakakalungkot mga kababayan, kasabwat pa mga kababayan natin, mga Pilipino mismo, na nasa gobyerno. O, bakit sila nakakabili ng malalaking mga kalupaan? Nakakapagpagawa ng mga peke na birth certificate para makabili ng mga lupa. Kasabwat mga taga-gobyerno. Kaya alam mo dapat, itong mga intsik na ito na uh, iniimbestigahan na mapatunayan na sila ay nameke, nameke ng mga dokumento, mga legal documents at nakabili ng limpak-limpak na mga kalupaan. Dapat dito binibitay eh. Kasama yung mga Pilipino na kasabwat nila. Tama hindi? Kasi isang paraan po yan ng pagsang-ayon na sakupin tayo. Di ba? Kaya dapat, dapat sa mga yan, binibitay ang mga yan, ng firing squad yan eh. Itong mga, itong mga peke na to, na mimeke ng mga Chinese nationals, including doon sa mga Pilipino na nakipagsabwat. Di ba? Am I wrong? Mga kababayan, isang paraan po yan na ipaglaban natin ang ating bansa, ang ating bayan, dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan, ang Pilipinas. Di ba? So thank you for watching and I'll see you in my next vlogs. Peace.